Nakakahiya mga gusto nakatumistasya ako ng napakalayo. Kasi talaga namang Diyosa, ay talaga namang super pogi mo sa Dingdong Dantes.
Mag-asawang Marian at Dingdong Dantes dumating na napakaganda at gwapo sa naganap na ika-72 Famas Award Night. Nakasuot ng yellow sleeveless dress si Marian at nakapusod ang buhok nito. Samantalang si Dingdong ay nakasuot ng black and white suit.
Kasi, di ba, kinakabahan ako. Sobrang ganda ni Miss Marian. My God. Sobrang ganda.
Sa dulo ng red carpet, nakasalamuha ng mag-asawa ang Batang Quiapo actor na si Coco Martin. Ang sweet nina Marian at Dingdong habang nakatayo ito, yakap-yakap ni Dingdong si Marian sa likuran nito.
So, natapos ang contract ko sa Manila, pupunta ako ng Amerika, 7
Na-meet din ng mag-asawa si Kathryn Bernardo na laging kasama si Alden Richards at kasama nila sa picture taking sina Coco Martin at Piolo Pascual. Nakatanggap ng awards ang mag-asawa na sina Marian at Dingdong, ang bida sa Takilya Awards.
Sana po mas yumabong pa ang pelikulang Pilipino. Kaya mabuhay po ang pelikulang Pilipino.
Tinanong ang mag-asawa sa guesting nila sa Modern Parenting kung sino ang mas selosa or seloso sa kanilang dalawa.
Mukha, no, iba siya, iba siya. Ako vocal siya, medyo patakot ka na.
At ang pangalawang katanungan para sa mag-asawa kung sino sa kanilang dalawa ang mas romantic.
Both, no?
May kanya-kanyang style.
Iba kami ng style eh.
Ah, hindi siya,
Natawa naman ng husto si Marian at napayakap pa ito sa asawa niya nang matagalan itong sumagot.
Hindi siya, maregalo talaga siya, maregalo. Ako naman ay sa pamamagitan ng ano, pag
Pagsasayaw.
At ang last na katanungan para sa kanila kung sino ang mas magaling magluto.
Who's the better cook? Woo!
Joke.
Adobo lang yung masarap mo eh.
Narito naman ang mga behind the scene ng kanilang photoshoot para sa Modern Parenting Cover Magazine.